Pangarap kong maging pulis. Bata pa lang ako. Pinilit kong maging matapat sa tungkulin. Hindi ko inaasahan na mawawala yun sa isang iglap.
Parolado ka lang pala eh. Bakit mo pinatay ang asawa mo?
Sinabi ko nga hindi ko pinatay ang asawa ko. Aksidente nangyari.
Aksidente pala eh. Bakit kayo tumakbo? Anong relasyon mo kay Renan Jacinto?
Kapatid siya ng asawa ko. Bayaw ko si Renan Jacinto.
Galit ako, kuya. Galit na galit. Sana mamatay na siya.
Mister Danilo Vergara, former uh, P O one ng Philippine National Police. Ikaw at si Renan Jacinto ay may kasong multiple homicide. Bakit ninyo ginawa yun?
Wala ka ng kapangyarihan, Nilo! Wala ka na sa posisyon! Ordinaryong tao ka na lang! Kailangang maghirap kumayod para kumain. Wala ka nang makukutungan. Tanga ka, Renan! Hindi ka mamamatay tao! Tanga ka!
Iniwan niya ako. Ikaw ang sasama ko.
Tagal na ako nakakulong, kuya. Pakiramdam ko nga, hindi na ako nakalaya.